Samantala, natuwa ang mga senador sa naging hatol ng korte laban kay dating Bamban Mayor Alice Guo. Ayon sa kanila, sana ganito rin kabilis ang desisyon pagdating sa flood control project scam. Si Louisa Erispe sa detalye.
Isang malaking tagumpay para sa mga senador ang pagkakahatol kay dating Bamban Tarlac Mayor Alice Guo ng Pasig Regional Trial Court na guilty mula sa kaso niyang Qualified Human Trafficking in Persons, pati na rin sa sentensya sa kanya na reclusion perpetua o habang buhay na pagkakakulong. Ayon kay Senator Risa Hontiveros, tanda ito na hindi na makakaulit ang mga mandaraya ng sistema.
The conviction of Alice Guo, A K A Guo Huaping, is a victory against corruption, human trafficking, cybercrime, and many other transnational crimes. Ngayon, hindi na sila makakaulit.
Giit din niya ang pag-iimbestiga ng Senado ang naging ugat para maban ang pogo sa bansa at mapanagot ang may sala.
This Senate investigation delivered unprecedented results. It helped secure a presidential executive order banning POGOs, provided evidence towards a guilty verdict sending a criminal to prison for life, and contributed in the passage of the Anti-Pogo Law of twenty twenty-five. I am proud to consider it one of the most consequential Senate inquiries of my life's work so far.
Si Senator Bam Aquino, ikinatuwa naman ang mabilis na pagdidesisyon ng korte. Sana raw, ganun din kabilis ang magiging pagresolba sa isyu ng flood control ngayon ng bansa.
Well, maganda na mabilis yung hustisya at inaasahan natin na hindi na gagaya yung ibang mga sindikato kung ganito kabilis yung hustisya pagdating dito sa issue ng mga POGO. Sana lang kung gaano kabilis ito, ganoon din kabilis ma-resolve yung mga issues natin pagdating sa flood control.
Ayon naman kay Senator Win Gatchalian, sana maging daan ito upang makita ng mga dayuhan sa bansa na hindi sila makakalusot sa paggawa ng krimen. Giit din niya, ito ang magpapatibay sa batas laban sa pogo at iba pang uri ng online scam. Louisa Erispe para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.